Amen. So magandang umaga po sa ating lahat at higit po sa ating Panginoon. So handa na po ba tayo na makinig at mag-aral ng salita ng Diyos sa umagang ito? Palakpakan nga po natin ang Panginoon. At ang ating pong pag-aaralan sa umagang ito ay matatagpuan po natin sa Lucas chapter one, verses twenty-six po hanggang thirty-eight. So sabi po rito, nang ika-anim na buwan ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang anghel na si Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret ng isang bayan sa Galilea upang kausapin ang isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya ay nakatakda ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa angkan ni David. Lumapit ang anghel sa dalaga at binati ito. Magalak ka, ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon. Naguluhan si Maria sa sinabi ng anghel at iniisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan ng ganong pagbati. Sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat naging kalugod-lugod ka sa Diyos. Makani- makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang sanggol na lalaki at siya'y pangalanan mong Jesus. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David upang maghari sa angkan ni, ni, ni Jacob magpakailanman. Ang kanyang paghahari ay walang katapusan." Paano po ito mangyari, gayong ako ay isang birhen? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, sasa iyo ang Espiritu Santo at mapasa, mapapasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Dahil dito ang isilang mong, ang isi, isilang mo'y banal at tatawaging anak ng Diyos. Hindi ba't ang kamag-anak mong si Elizabeth ay baog, gayon may naglihi siya at ngayon ika-anim na buwan ng kanyang pagdadalang tao, kahit na siya ay matanda na, sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. Verse thirty-eight, sabi rito, sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi. Pagkatapos, umalis na ang anghel. Tayo pong lahat ay yumuko at ay manalangin. Aming Amang banal na makapangyarihan sa lahat, na Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Daniel, narito kami sa iyong banal na harapan na patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat, O God, sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan sa aming mga buhay. Salamat po, Panginoon, muli sa araw na ito na muli mo kaming idinako sa lugar na ito upang kami ay uh, magpasalamat, sumamba sa iyo at makinig at mag-aral po ng iyong mga banal na salita. Patuloy niyo pong pagpalain, O God, ang iyong mga banal na salita na ipinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. At patuloy ng iyong Holy Spirit lamang, Panginoon, ang aming pinapayagan na kumilos sa oras na ito upang pangunahan kami, Panginoon, sa aming pag-aaral ng iyong mga banal na salita, O God. At patuloy mo pong itago sa iyong likuran ang iyong abang lingkod upang ikaw lamang, Panginoon, ang makita sa kanyang harapan, O God. At salamat po Amin na pong inaangkin, Panginoon, na amin na pong tinanggap ang aming kahilingan sa oras na ito sa patnubay ng Holy Spirit mo. In Jesus' mighty name, Amen. So ito po'y pinamagatan ko po, na sige po, palakpakan natin ang Panginoon. Pinamagatan ko po ito na ipinahayag ang kapanganakan ng ating Panginoon. So, ano po ba ang ating ipinagdiriwang sa panahong ito? Ano? Pasko. Amen. Pasko po ang ating ipinagdiriwang. So, sino po ang ating isiniselebrate pag-araw ng Pasko? Si Jesus, ang ating Panginoon. Marami pong nagsabi na ang December twenty-five ay hindi po ito ang kapanang-, kapanganakan ng ating Panginoon. Ito po ay, ah, ka-, ito po ay kapanganakan ng maraming mga Diyos-Diyusan ng mga pagano. Pero hindi, hindi man po ibig sabihin nun na, na hindi po natin ipagdiriwang ang kaarawan ng ating Panginoon. Wala naman po talagang makapagsabi kung kailan po talaga at anong tamang buwan at petsa ipinanganak ang ating Panginoon, ang ating Panginoon na tagapagligtas. Amen po ba tayo doon? Ang bawat isa sa atin, alam natin, maging ang ating mga magulang kung kailan sila ipinanganak, kung anong buwan, anong petsa, anong taon. Pero ang Panginoon po, hindi po talaga natin na, ay, kumbaga, wala po talagang perfect na ibinigay kung ano talagang buwan siya ipinanganak. Kaya iba't iba po yung pagdiriwang ng Paskwa. Meron pong Abril, may September, may October, at may December. Pero ang pinak-, ma-, pinakamahalaga po doon, ano ba ang ating siniselebrate sa panahong iyon? Di ba ang Panginoon, siniselebrate natin na mayroong isang sanggol na lalaki na ipinanganak ni Maria upang siya ay magtubos sa ating mga kasalanan. Amen? Kaya huwag po nating husgahan ng iba kung bakit nila siniselebrate ng Abril, September, October, o December twenty-five ang kapanganakan ng ating Panginoon. Ang mahalaga doon, ang ating itinataas sa panahong iyon ay ang kapanganakan ng ating Panginoon at wala tayong ibang ipinagdiriwang kundi ang, ang kaarawan ng ating Panginoon, ang ating Mesiyas na nag-alay ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. So wala po tayong karapatan na husgahan natin yung iba kung bakit sa ganung buwan sila nagsiselebrate. Ang mahalaga po dun kung ano yung motibo ng ating mga puso kung bakit natin ginagawa ang mga bagay na iyon. Papayag ka ba na ipinagdiriwang mo yun dahil sa mga Diyos-Diyosan ng mga pagano?
Di ba hindi naman? Ang laman ng ating puso, kaya natin ginagawa ito, ipinagdiriwang natin ang araw ng Pasko dahil sa Panginoon na kinikilala natin na mayroong uh, Diyos na nagkatawang tao at nag-alay ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Kaya, kaya po, sabi, nung panahong iyon, bag, uh, nung si Maria po ay magbubuntis na, sabi rito, ng ika-anim na buwan ng pagdadalang tao ni Elizabeth. Si Elizabeth po ay pinsan ni Maria. Ang anghel na si Gabriel ay sinugod ng Diyos sa Nazaret sa isang bayan sa Galilea upang kausapin ang isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya ay nakatakda ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa angkan ni David. So dito po, ipinapakita po rito na si Gabriel, si Gab- si Gabriel po ang inuutosan ng Diyos para magpahayag ng mga mabubuting ng mabuting balita. Yun po ang gawain ng, ng anghel na si Gabriel. At ang inuutos po sa kanya ay pumunta siya sa bayan ng Galilea upang kausapin niya doon ng isang dalaga na ang pangalan ay si Maria. So ano po kaya ang sasabihin ng anghel na si Gabriel kay Maria na isang dalaga? Ang sabi po rito, ang itong si Maria ay nakatakda ng ikasal kay Jose na galing siya sa angkan ni Haring David. So ang isang lalaki noong unang panahon at ang isang babae, pag nakatakda na po silang ikasal, sila po ay kinikilala na na sila po ay mag-asawa na noong panahon pong iyon. At uh, pumunta nga po si, si Gabriel, yung anghel. Lumapit siya sa dalaga at binati ito. Sabi niya, magalak ka. Ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon. So nakikita po natin na itong si Maria ay kinalulugdan ng ating, ng ating Ama. Kaya po siya ang pinili ni Gabriel na puntahan upang ipa, ipaabot sa kanya ang mabuting balita na gagawin sa kanya ng Diyos, na siya ay gagamitin ng Diyos sa isang malaking pagkatawag sapagkat siya ay kinalulugdan ng ating Panginoon. So pag tayo po ay naka, kinalulugdan ng Diyos, pag ma- mayroon po siyang magandang plano, sa, kan- sa atin po niya ito ipinagkakatiwala. So paano po tayo kalulugdan ng Diyos? Di ba naalala po ba natin sa panahon ni Noah, ni Noe, nung ang Diyos ay magpaparusa, magpapadala ng isang malaking baha, si Noe lamang ang nakikita niyang tao na kanyang kinalulugdan sapagkat si Noe o si Noah ay namumuhay po siya ng matuwid sa harapan ng Diyos at namumuhay po siya na isang na, na naging isang mabuting tao. Kaya po siya ay kinalulugdan ng Diyos at siya po ay pinagkatiwalaan ng Diyos sa isang malaking gawain na kung saan Ipinapagawa po sa kanyang isang malaking barko para po iligtas ang mga tao. Kaya lang ang nangyari, nagmatigas ang ulo ng mga tao noong panahon ni Noah. Kaya ang naligtas lamang ay yung mga hayop na kanyang iniligtas at ang kanyang buong pamilya lamang. Sapagkat nag, nagmatigas nga po ang mga tao dahil doon sila po ay napahamak at sila nga po ay naparusahan. Kaya sa panahon po sa bagong tipan, ang Diyos ay may malaki na naman siyang gagawin na pagkilos para iligtas po niya ang lahat ng sangkatauhan dito sa ibabaw ng lupa. Na kung saan gagamitin niya ang isang babaeng birhen, isang babaeng dalaga, upang yung kanyang plano ay matupad niya sa, sa, sa buong mundo para ang tao ay magkaroon ng kaligtasan at magkaroon ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at magkaroon ng buhay na walang hanggan na kasama siya sa kanyang, na makasama sa kanyang kaharian. Kaya pinili po niya si Maria sapagkat si Maria ay kinalulugdan ng Diyos. Ibig sabihin nun, itong si Maria, namumuhay siya ng may kabanalan na kasama ang Diyos. Kaya po siya ay naging magandang paningin sa paningin ng Ama. At siya nga po ang pinili sa dami-dami ng mga kababayan sa buong mundo. Siya ang pinili ng Diyos para pagkatiwalaan siya ng isang malaking bagay na gagawin ng Ama para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Ano po ang, ano po ang uh, sinabi ni Gabriel doon kay Maria? Diba sabi rito, sumasaiyo ang pangkinalugdan ka ng Diyos, sumasa iyo ang Panginoon. So nung narinig ito na ni Maria, siya po ay naguluhan. Si Maria, sinabi ng anghel at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan ng ganong pagbati. So naguluhan si Maria, ano kaya ibig sabihin ng anghel na ito sa kanyang sinabi? Kaya at dahil doon, habang siya ay naguguluhan, sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagkat maging kalu- sapagkat naging kalugod-lugod ka sa Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganak ng isang sanggol na lalaki at siya'y pangangalanan mong Jesus. Ang Jesus po ay salitang Grego nang ibig sabihin ay hinirang. Sa salitang Hebreo, misi, mis, misiya, misa, misiya po ang, ang sa salitang Hebreo. Na, na isa lang po ang ibig sabihin niya. Siya po ay uh, is, hinirang po. Uh, si Jesus at ang salitang Mesiya at Jesus ay hinirang po. Si, siya po ay isang hinirang. Hinirang ng ating Diyos Ama sapagkat meron siyang matinding plano na gagawin sa sangkatauhan. Kaya nga po, sabi nga po sa, sa aklat pala ng ng Isaiah, sabi doon, kaya nga't pang, kaya nga ang Panginoon rin ang nagbibigay ng palatandaan, maglilihi ang isang dalaga at manganak ng lalaki at ito'y tatawaging Emmanuel. Ang ibig sabihin noon, sumasa atin ang Diyos. Kaya pinili po niya si, si Maria, sapagkat nakikita niya si Mari, si Maria na siya lamang ang karapat-dapat na gumawa, na pagkatiwalaan ng Ama doon sa bagay na yun upang matupad ang kanyang plano dito sa buong mundo. Dahil ayaw niya tayo ay mapahama katulad nung nangyari kay Noah noon. At uh, sabi po rito, anong sabi ng anghel? Siya ay, uh, makinig, siya ay maglilihi, manganganak ng isang sanggol na lalaki at siya'y pangangalanan mong Jesus. Siya ay magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Sino yung batang kanyang, kanyang uh, sino yung, sino yung kanyang isisilang? Isang magiging dakila at tatawagin na kataas-taasang Diyos. Sapagkat siya nga po ay magiging panganay ng lahat ng mananampalataya. Siya nga po ay mayroong misyon na gagawin dito sa lupa. Kaya kailangan po niyang hubarin ang kanyang pagiging Diyos at hindi siya nanatili nakapantay sa, sa ating Diyos, kundi hinubad niya ito at siya ay nagkatawang tao at naging alipin natin lahat sa gitan ng pag-alay niya ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga po tayo ay nagdiriwang ng Pasko sapagkat yun po ang ipinagdiriwang natin na mayroong isang, isang sanggol na ipinanganak sa kapanahonan noon para tayo ay iligtas sa ating mga kasalanan. So hindi, yun po yung, yun po yung motibo natin kung bakit po tayo nagdiriwang sa araw ng December. Kahit sabihin nila na ito ay uh, kaarawan ng mga maraming Diyos-Diyosan ng mga pagano, ang mahalaga po doon ay yung motibo po ng ating mga puso na ginagawa natin ito dahil siniselebrate natin na merong, Christ, merong Mesiyas na ipinanganak upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. At uh, siya nga po ay sabi rito, siya ay magiging dakila, tawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Ibibigay sa kanya ng Panginoon Diyos ang trono ng kanyang amang si David upang maghari sa angkan ni Jacob magpakailanman. Ang kanyang paghahari ay walang katapusan. Anong sabi rito? Ang kanyang paghahari ay walang katapusan. Ibig sabihin nun, ito ay magpapatuloy. Magunaw man itong mundo, ito ay magpapatuloy maging sa kabilang buhay. Sa kanyang, sa kung saan ang lahat ng tao ay makakasama na niya doon sa kanyang kaharian, magpapatuloy po ang kanyang pagiging hari. Amen? Kaya walang katapusan po ang kanyang pagiging hari. At ano po ang sabi sa Dito po sa Isaias, ang sabi po rito, Isaias nine six, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang pamamahala. Di ba? Bag, nung siya ay, uh, bumaba dito sa lupa, ang lahat ng pamamahala, karunungan, kapangyarihan ay ibinigay po sa kanya ng Ama. Ipinagkatiwala po niya sa lahat sa kanyang anak na si, na si Jesus. Amen? Kaya dito po sabi rito, at tatawagin siyang ano? Kanga, kahanga-hangang tagapayo. Di ba siya'y magaling na tagapa, tagapayo sapagkat ang lahat nga po ng karunungan ay binigay na sa kanya ng Ama. Ano pa? Makapangyarihang Diyos. Kaya si Kristo ay Diyos din po. Hindi lamang tao, kundi siya po ay Diyos. Hinubad lamang niya ang kanyang pagka-Diyos para matupad niya ang plano ng Ama sa kanyang buhay. Amen? Kaya mali po na sasabihin natin na si Kristo ay tao lamang. Oo, tao lamang nga na siya ay Diyos na nagkatawang tao. Kasi hindi po siya pwedeng mamuhay dito sa lupa. Hindi siya pwedeng uh, uh, mag-alay ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo kung wala po siyang laman at dugo. So kailangan po na yung Holy Spirit ay pumasok si, sa, sa sinapupunan ni Maria upang magkaroon siya ng buto, ng dugo, ng laman, upang ito yung gagamitin niya na pag nagkaroon siya ng katawang lupa, ito yung gagamitin niya para ihandog niya sa bawat isa sa atin upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. So, kaya kailangan po niya na magkatawang tao. At sabi rin dito, walang hanggang Ama. So, iisa lang, ibig sabihin nun, iisa lamang ang Ama at ang Anak. Kaya sabi rito, walang hanggang Ama at prinsipe ng kapayapaan. Kaya pag si Kristo nasa buhay natin, ang kapayapaan ang naghahari sa ating buhay. Amen po ba tayo doon? Ang, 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 ang prinsipe ng kapayapaan ang naghahari sa ating mga tahanan kung, si, kung tayo ay may relasyon na po kay, kay Kristo. Pero pag walang kapayapaan sa ating tahanan at sa ating mga buhay, ay baka nga hindi totoo na si Kristo ay nasa ating mga buhay. Amen? Kaya sapagkat siya nga po ang prinsipe ng kapayapaan. Verse thirty-four, sabi niya, paano po mangyayari ito gayong ako'y isang berhen? Berhen po siya kasi wala pa nga pong lalaki na gumamit sa kanya. Kaya sabi niya, imposible na ako'y magbuntis. Paano mangyayari ito? Ay ako hindi nakikipagtalik pa kahit kanino, sapagkat isa nga po siyang berhen. Kaya lang walang imposible sa Diyos. Amen po ba tayo doon? Wala pong imposible sa Panginoon. Kaya sumagot po ang anghel, anong sagot, anong sinabi ng anghel? Sasa iyo ang Espiritu Santo at mapasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Ibig sabihin nun, yung Holy Spirit ay papasok sa kanyang katawan, sa kanyang sinapupunan, at sabi rito, at siya ay mapapasailalim sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Kaya pag tayo ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos, wala pong bagay na imposible sa ating mga buhay. Di ba yung kanyang pinsan, si Elizabeth, six months na nagbuntis, ito ay baog, ito ay matanda na. Ngunit dahil may plano ang Diyos kay Elizabeth na kung saan kailangan niyang kailangan niyang magbuntis at ang kanyang ipapanganak ay si John the Baptist. Amen po ba tayo doon? Upang siya ay maging siya ay uh, magiging propeta at siya yung mangunguna sa Panginoon upang ihanda po niya ang daan na lalakaran ng ating Panginoon. Ayusin niya ang mga lubak-lubak, ang mga liko-liko, ang mga sira-sirang daan. Ang tinutukoy po doon yung ating mga buhay espiritual. Kaya nga siya sumisigaw sa ilang, magsisi na kayo, magbalik loob na kayo sa Panginoon. Amen? Kaya yun po yung uh, naging plano kay Elizabeth. Kaya si Elizabeth din po ay nagbuntis. Sapagkat siya rin po ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Ginamit din po siya ng Panginoon para po maisilang si John the Baptist. At ganun din po si Maria. Siya rin po ay ginamit ng Diyos para po matupad ang plano ng Diyos na tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. At kailangan maipanganak ang isang sanggol na itong sanggol na ito ay walang batik ng kasalanan, isang banal, at siya ay inihanda pa mula bago pa likhain at langit at ang lupa upang siya ay magiging isang handog na walang kapintasan upang mag-alay ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya totoo po na may ipinanganak na Misaya o ipinanganak ang ating Panginoon. Kaya po tayo ay nagdiriwang anong buwan man ito. Dahil wala nga pong makapagbigay kung anong tamang panahon na ipinanganak ang ating Panginoon. Kasi imposible, imposible po kasi na yun ay December. Sapagkat ang December po, ito ay tagyelo sa bansang iyon. At imposible na mayroong mga, uh, mga pastol na nasa parang na nagbabantay ng kanilang mga tupa kasi taglamig ng panahong iyon. Kaya, kaya wala po talaga makapagsabi. Pero ang mahalaga po doon, sabi ko nga, yung narinig ko nga po ang isang preacher, sabi niya, ah, ako ipinagdiriwang ko pa rin ang Pasko dahil ginagawa ko ito para sa Panginoon. At ang Diyos ay nakatingin kung ano yung motibo ng ating mga puso. Kasi aanhin mo kung sasabihin mo na ang tamang uh, kapanganakan ng Panginoon ay Abril. Sapagkat uh, Abril, hindi yung taglamig, may mga pastol na nasa, tu- nasa parang at na may mga tupa na, na, na may mga tupa na nasa parang at binabantayan ng mga pastol.
Kung hindi naman po ayos ang ating mga buhay, kung hindi naman talaga makita ang Panginoon sa ating buhay. Kasi ang nakaka- nakalulugod nga po sa Panginoon, yung, yung, yung tayo ay namumuhay ng matuwid, nabago ang ating puso at nabago ang ating espiritu. Yung tunay na, na si Kristo ay nasa puso natin, na tinanggap po talaga natin ang Mesaya sa ating mga buhay. Amen po. Kaya, kaya po, na, kaya po naging kalugod-lugod po si, si Noah, si, si Maria at saka si Elizabeth po sa harapan ng ating Ama. Kaya po sila ay ginamit ng Diyos upang matupad niya yung plano niya, yung iba't ibang yugto ng kanyang pagkilos na ginagawa niya dito sa, sa, sa sanlibutan. Kaya ano po ang sabi sa ano po ang sabi ng anghel nung siya po ay uh, nag, nagkaroon ng doubt? Sabi niya, isa akong birhen, paano mangyari ito? Sumagot ang anghel, sa sayo, Espiritu Santo, at sabi rito, papasailalim nga po siya sa kapangyarihan ng kataas-taasan Diyos. Verse thirty-six, hindi ba't ang kamag-anak mong si Elizabeth ay baog, gayon may naglihi siya at ngayon ika-anim na buwan ng kanyang pagdadalang tao, kahit na siya ay matanda na, sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. May bagay po ba na hindi kayang gawin ng Diyos? Walang imposible sa Diyos. Amen. Walang bagay na mahirap sa Kanya. Ang lahat ng gusto niya ay pwede niyang gawin sapagkat siya nga po ang makapangyarihan sa lahat. Kaya kung nais po natin na tawagin tayo ng Panginoon, isa tayo sa piliin ng Panginoon para siya ay kumilos dito sa, sa ibabaw ng mundo, mamuhay po tayo na maging kalugod-lugod sa Panginoon. Mamuhay po tayo ng matuwid, mamuhay tayo ng maayon sa kanyang kalooban. Amen? Kaya magpatuloy lang po tayo sa ating pananalig kay Kristo. Magpatuloy lang po tayo sa ating ginagawa. Di ba sabi ng Panginoon, ano man ang ating ginagawa, kaya tayo may kumakain o umiinom, gawin natin ito sa kapurihan ng Diyos. Kaya kung tayo man po ay nagdiriwang sa panahon ngayon na isiniselébrate natin ang pang- kapanganakan ng Panginoon at yung iba, ibang buwan sila nagsiselebrate. Uh, iti, alagi po natin isipin na ginagawa natin ito para sa kapurihan ng ating Panginoon. Na alam ng Diyos na nakikita yung puso natin na tayo ay nagsiselebrate dahil ipinagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating Panginoon. Amen?
Amen.
So ang sabi po rito ni ni Saka, ni ni Zacarias po o ni Maria, sabi po rito ni Maria ni Zacarias tungkol kay Jesus, ikaw anak, uh, sabi rito, nasaan na ako?
So nung, nung si ano po, si, si Maria po ay habang nagbubuntis kay sa Panginoon, siya po ay hindi pinakialaman ni, ni Jose. Hindi po talaga siya ginala, ginalaw ni Jose. Kaya talagang, uh, kumbaga, talagang siya ay nagdadalang tao, siya po talaga ay malinis, siya po talaga ay birhen, si Maria. Sa verse, ano po tayo sa verse thirty, sinumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon. Ito po yung sinagot niya nung sinabi na po ng anghel na siya ay magdadalang tao. Sabi rito, sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi pagkatapos umalis na ang anghel. So, dito po, ito po yung sagot ni Maria, ako'y alipin ng Panginoon. Di kinikilala po niya na siya'y alipin din ng Diyos. At kung ano yung kalooban ng Diyos, siya yung mangyayari sa kanyang buhay, sapagkat siya nga po ay alipin din ng Diyos. Kaya si Maria po ay isang tao lamang. Hindi po siya Diyos. Siya ay kinalugdan lang din po ng Diyos upang gamitin po, gamitin po siya para maipanganak ang Mesaya. At uh, meron po kasing ibang mga grupo na sinasamba po nila si Maria. Kinikilala po lang Diyos si Maria, sila ay nanalangin kay Maria. Uh, mali po yun. Pwede po nating respetuhin, mahalin, igalang natin si Maria, pero hindi po dapat natin siyang sambahin. Ang sambahin po natin ay ang kanyang anak na kanyang ipinanganak na walang iba kundi si Jesus. Amen po. Palakpakan po natin ang, ang Panginoon. Kaya nga po sabi niya rito sa verse forty-six forty-nine, at sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. So kinikilala po niya na yung, na yung nasa sinapupunan niya na kanyang ipinagbuntis ay ang Panginoon. At sabi niya, na aking espiritu'y nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas. So kinikilala po din niya na hindi lamang Panginoon si Kristo, kundi kanya rin pong tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya akong kanyang alipin. Mula ngayon ang lahat ng tao ay tatawagin akong pinagpala dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin na makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. So nakikita po natin na si, Mar- si Maria po ay kinikilala po niya si Kristo na kanya rin pong tagapagligtas at kanya rin pong Panginoon. At na- nangyari sa kanya ang bagay na ito dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya uh, wala pong problema kung tayo man po ay yung iba ay nahatulan tayo kung bakit po tayo nagdiriwang ng Pasko. Ang mahalaga po doon yung motibo ng ating puso. Bakit po natin isiniselebrate ang araw ng Pasko? Hindi po natin ito ginagawa dahil sa mga Diyos-Diyosan ng mga pagano, kundi siniselebrate po natin na mayroong Kristong ipinanganak na sa pamamagitan ni Maria upang tayo po ay tubusin sa ating mga kasalanan. Anong buwan man yan mo ginagawa, basta't ginagawa mo para sa Panginoon, para sa kanyang kapurihan, nakikita ng Lord ang puso mo, Go! Ituloy, igawin mo lang, gawin lang po natin iyon kasi ginagawa natin iyon para sa Panginoon. Amen po. So palakpakan po natin ang Panginoon at uh, magandang umaga po sa ating lahat.